Sabi po ng mga netizens, etong dalawang baliw na ito ay nagngangangalngal. Sino daw ang tunay na presidente ng Pilipinas? Si Sara Duterte daw. Matapos ngang magpasabog etong isang ito na former Biliran representative na nagngangalang Glenn Chong, na kuno ay may dayaan noong nakaraang halalan. Ngayon naman ang sinisigaw ay dapat si Sara Duterte daw ang pumalit. Gusto mong ipaglaban, gusto mong i-point out na merong dayaan noong nakaraang eleksyon, pero ang gusto mo palang paupuin ay ang vice president. Paano nangyari yon? 'Di ba? Muntik na sana tayong maniwala at sumang-ayon dito sa isang ito kung ipaglalaban niya talaga kung sino yung tunay na nanalo. Sino ba kalaban ni Marcos Jr. ng panahon ng eleksyon sa pagka-presidente? Yun bang vice president? Kung hindi ba naman kasi mga ulupong etong mga litik na ito, ano ho? Talagang mawiwindang ka na lang eh, di ba? Ito yon, tunay na presidente ng Pilipinas ay si Sara Duterte daw. Yan po ang pinagsisigawan na itong si Glenn Chong at si Harry Roque. Dahil wala daw karapatan etong si Marcos Jr. na magpatuloy sa kanyang or sa Office of the President. Kaya daw dapat ang legitimate leader of the land ay si Sara Duterte. O, di ba? Ang saya. Yun pala ang agenda nitong mga litsugas na ito. Ano ho, si Sara Duterte talaga ang gustong paupuin. Abay, mahirap yan. Kung kayo po ay ganyan lagi na nagmamadali, ano, baka mapadali din kayo. Baka lalong mapadali ang kamalasan nyo dahil minamadali nyo na umupo etong idolo nyo na inaasahan nyo na naman na magbibigay sa inyo ng pwesto sa gobyerno. Yun ba yon? Tapos pag walang nahita, babaliktad ulit. Napakaliwanag kung ano yung kalakaran nitong mga katulad na itong mga ito na attorney. Mga attorney pa man din, ano ho? Buti hindi kayo nahihiya sa mga kasamahan nyo sa propesyon na yan. Talaga po nakakahiya. Chong and Roque, who were former allies of Marcos, made these statements during the peace rally nga. So yun, kung babalikan natin ha, unang nagpasabog etong si Glenn Chong na kuno nga ay may dayaan dahil kinausap, nagkaroon ng meeting ang First Lady at ang Smartmatic, okay, bago pa man din ang eleksyon. Yun daw ay kaduda-duda na. So yung tipong akala natin, ang ipaglalaban niya ay yung tunay na nanalo bilang presidente. Yun pala, ang gusto niyang iluklok agad ay etong si Sara Duterte. Ganyan po kasaswapang.
Minsan ang sisisihin mo talaga, katulad ng madalas kong sabihin, yung mga taong nakapaligid, yung mga alipores na nakapaligid sa mga politikong ganid sa kapangyarihan, katulad po ni Sara Duterte at ni Digong. Ganyan na ganyan po ang nangyayari. Alright, sabi pa nitong si Roque, mabuhay daw ang tunay na presidente ng Pilipinas, si Sara Duterte. Paano nangyari yung naging tunay na presidente kung ang pinaglalaban nyo ay yung dayaan? 'Di ba? Nalihis na ang atensyon na itong mga ito eh. Matapos hindi kumagat at yun pala ay mas malala or mas masaklap sa kanila na ang maging presidente kung mapatunayan na may dayaan ay si Atty. Leni Robredo. Na-realize nila na mas masaklap yun sa kanila. Mas talo sila. Kaya ngayon, naghahanap sila ng ibang rason para nga iupo at iluklok na itong si Sara Duterte. Marami daw. Maraming beses na daw na pinagplanuhan ito ng mga ulupong ni Duterte. Ilang beses na? Apat na beses na daw yung planong pagpatalsik kay Marcos Jr. sa Malacanang. Kung ano man ang kalalabasan na ito, alam niyo po, ginagawa niyong katatawanan sa ibang bansa ang ating bansa. Sa buong mundo ang ating bansa. Kayo po ang tunay na nagbibigay ng kahihiyan sa ating bansa. Naku, kaya dapat supilin yung mga ganito eh. Bumaba ka na daw dyan, sabi nitong si Glenn Chong. Bangag at pumalit si Sara Duterte na legitimate leader of this land. Yan. Legitimate leader of this land. Wala daw karapatan si Marcos Jr. na magpatuloy sa Office of the Vice of President. And by this, ang susundin natin ay ang constitutional succession. Ito na yung focus nila ngayon, yung succession. O di sige, mag-people power muna kayo, patalsikin niyo muna ang presidente kung kaya niyo. Yun naman ang katanungan eh, kung kaya niyo. Dahil sa puntong ito, kung hindi niyo ipaglalaban kung sino yung tunay na nanalo na presidente, abay baka sakali na yung mga Kakampink na nililigawan na rin ng mga loyalista ay posibleng sumanib saglit sa nasa Malacanang ngayon para sa katahimikan ng ating bansa, para matigil na ang panggugulo na itong grupo ni Duterte. Saglit tayo na makikiisa para sa ating bansa. Hindi na natin muna iisipin yung ating political color, yung ating pinaglalaban, at yung ating prinsipyo. Kahit papaano, para lamang siyempre sa kapakanan ng ating bansa at sa ikatatahimik ng ating bansa. Etong mga ito ang panggulo. May pa-peace rally pa etong mga litsugas na to, ano ho? May pa-prayer rally pa etong mga ito na hindi naman bagay. Hindi po bagay sa inyo yung mga ganitong klaseng rally dahil kayo ang tunay na nagpapagulo sa ating bansa.